Huling-huli sa CCTV ang rambulan sa isang barangay sa Maynila. Ang sangkot, isang tanod na pinagtulungang bugbugin ng maumunoy dayo sa kanilang lugar.
Rumesponde lang daw ang tanod sa reklamo ng panggugulo umano ng mga dayo sa isang resto bar. Pero siya ang napagdiskitahan.
Lalo namang nagkagulo ng sakloloan ng mga tambay sa lugar ang kinukuyog na tanod. Nakatutok si Oscar Oida. Eksklusibo.
Ang umaatikabong rambulan na ito, kuhang-kuha sa CCTV ng Barangay 525 Zone 52, Maynila. Makikita ang isang lalaking pinanggigigilan ng husto ng dalawang ito. Maya-maya, rumesbak na ang iba. Ang ilan, may dala-dala pang pamalo. Sinubukang makalapit ng tricycle ito para mapasakay ang binubugbog na lalaki. Pero maging siya, hinabol ng pamalo. Sa puntong ito, nakuyog ng husto ang naturang lalaki. Nang may tumba, binagyo siya ng kaliwat kanang suntok at mga palo. Ang babaeng ito na makikipalo pa sana, muntik-muntikan pang tamaan. Ang naturang gulo, nagsimula ng sitahin ng tanod na si Ray Reyes ang mga dayo na umano'y ng gulo sa isang resto bar sa lugar.
Pag-responde ko, hindi pa naman ako kumikibo. Ako na kaagad ang nakita. Kaya nangyari yung bugbugan na rumble ba.
So sinuhod ka nila?
Sinugod ako.
Palibasa'y nag-iisa, sinugod na raw ng mga dayo si Ray. Sa videong ito, makikita pang kinukuyog siya ng mga sinasabing dayo hanggang sa tumulong na ang mga tambay sa lugar.
Nakita ko ng mga tao, mga kabataan din dito na puro bugbog na yung naabot ko eh. Tinulungan ako.
Ang resulta, bugbog sarado ang umano'y ng gulong dayo. Naawat lang ang gulo nang mamagitan na ang iba pang tanod sa lugar. Nagkaayos din naman ng mahimasmasan na. Hindi na nagdemandahan ang mga sangkot sa rambulan.
Pag halimbawa alam nilang nararamdaman na nila yung lasing, magtira naman ng konting pang-uwi.
Ayon sa mga otoridad, walang masama sa paghahanap ng good time, pero kung magiinom raw, tiyakin na ang alak dito sa tiyan ng diretso at hindi sa ulo. Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.